Hindi mo na kayang balewalain. Napansin mo na. Mayroong isang bagay na hindi tama. Pero hindi ito masakit. Tumatakbo lang. Parang may tumawag sa'yo na hindi gamit ang boses. Nangyayari ito bigla. Ayos ka at bigla na lang hindi ka na. O kaya naman ay nakakaramdam ka ng pananabik na hindi mo alam kung saan nagmula. Nag-isip ka tungkol sa isang bagay na hindi natapos. O mas masahol pa, nararamdaman mong nag-isip din ang taong iyon tungkol sa'yo. Totoo ito. Hindi mo ito iniimbento. Hindi mo ito nilikha sa iyong isip. May isang koneksyon na hindi naputol. At ngayon, bago na namang umuukit. Mas malakas. Mas malapit. Nakakonect pa rin ang taong ito. Kahit sa katahimikan. Kahit sa distansya. Kahit nag-ukol ng pagtanggi. At nararamdaman mo. Sinusubukan mong punan ang isip. Ngunit sa katawan mo ito dumadapo. Sa paghinga na nagkukulang. Sa presensyang wala. Sa kawalan na tanging ang taong iyon lang ang nakakapuno at patuloy na humahawak. Huwag mong subukang intindihin. Ito ay enerhiya. At ang enerhiya ay hindi humihingi ng paliwanag. Dumarating ito. Nananahan. At binabago ang lahat. Ang nararamdaman mo ay dahil ang taong iyon ay nararamdaman din. Naiintindihan mo ba? Hindi ito imahinasyon. Hindi ito pangangailangan. At hindi rin ito gawa-gawang pangungulila. May isang bagay na nagsimulang kumilos at hindi ikaw ang tumawag dito. Sadyang dumating. Pumasok ng walang katok. Kumalat sa loob na parang kilalang-kilala na ang bawat bakanteng espasyo sa'yo. Parang inaasahan na nito ang eksaktong sandaling ito. Napansin mo na ito. Sa katahimikan ng pagitan ng isang isip at isa pa. Sa bigat na dumarating mula sa wala. Sa pagnanasang magsalita kahit na hindi mo alam kung kanino. O sa pangalang muling lumalabas kahit akala mo ay nakalimutan mo na. Misteryoso ito, alam ko. Dahil ang taong iyon ay wala rito. Ngunit nasa lahat ng bagay. Sa paraan ng iyong pag-isip. Sa sensasyon na dumadaloy sa katawan ng walang paliwanag. Sa goosebumps na walang hangin. Sa hiningang dumarating ng walang dahilan. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. O kung ano ang nasabi. O kung ano ang nananatiling nakabinbin. Ang koneksyong ito ay hindi nakadepende sa lohika. Hindi ito umaasa sa pisikal na presensya. Basta't ito ay umiiral. Tapos na. At ngayon, mas buhay ito kaysa kailanman. May mga araw na ang katawan ay tila mabigat ng walang dahilan. May mga araw na ang puso ay bumibilis ng walang patutunguhan. May mga pangarap na nag-iwan sa iyo ng panghihina. Mga sensasyon na dumarating ng walang takdang araw, walang istorya, walang pahintulot. Maaaring itanggi mo. Maaaring subukan mong punan ang isipan sa lahat ng bagay na nakaka-distract.
Ngunit hindi ito nakakatulong. Dahil hindi ito nagmumula sa isipan. Parang ang buong katawan ay may alaala. At tumatawag. Ang taong ito ay nakakaramdam. Kahit na malayo. Kahit na tahimik. Kahit na nagtatangkang magpanggap na nak-move on na. Ang koneksyon ay nananatili. Ito ay nagiging iba, nagbabago ng anyo, nagbabago ng tono, ngunit hindi nawawala. At ang mas kawili-wili, habang mas pinipilit mong burahin, mas lumalabas ito. Mas ito ay umaalon sa kailaliman ng iyong dibdib. Mas ito ay bumabalik sa mga detalye. Sa random na musika. Sa kulay ng langit. Sa amoy ng hangin. Sa maliliit na bagay na tanging kayo lamang ang makakaintindi at patuloy na lumilitaw. Iniisip mong ito ay nasa isip mo lamang. Ngunit hindi. Hindi ka mag-isip ng ganito kalakas kung hindi ka naman naiisip. Tawag. Paghanga. Dahil ang taong ito ay nakakaramdam din. At hindi ka niya nakalimutan. Baka sinubukan niya. Baka nangako siyang magpapatuloy. Ngunit mayroong bagay mas malakas kaysa sa mga salita, mas totoo kaysa sa mga pangako, na patuloy na nag-ugnay. Patuloy na umaawit. Nararamdaman mo ba? Kapag nahihirapan ka at may humahadlang sa'yo mula sa loob. Kapag lahat ay tila nasa tamang lugar at bigla hindi na. Ito yon. Ito ang refleksyon ng kung ano ang nararamdaman ng taong ito sa ngayon. Sa parehong sandali. Sa kabila nang hindi alam kung bakit. Ngunit alam kong ito ay para sa'yo. Minsan, hindi nagpadala ang universo ng mga senyales. Nagpadala ito ng mga pulso. Invisible na alon na tanging ang katawan lamang ang nakakaabot. Tanging ang kaluluwa ang nakakakilala. Tanging ang puso ang nakakaintindi, kahit nasa katahimikan. At kapag ang mga alon na ito ay dumarating, lahat ay nagiging masensitibo. Napapansin mo ng higit. Nakararamdam ka ng higit. Nangangarap ka ng higit. Naguguluhan ka ng higit. Dahil hindi lamang ikaw. Parang ang taong ito ay dumadaan sa katulad na siklo. Parang kayong dalawa ay nagsimulang gumalaw sa parehong direksyon, sabay. Kahit na walang kaalaman. Kahit na walang pagkakasunduan. Kahit na walang usapan. At alam mo. Dahil ramdam mo. Ito ay hindi isang alaala. Hindi ito nostalgia. Nariyan ito. Nariyan na enerhiya. Nariyan na emosyon. Nariyan na tila nananawagan, nananawagan, nagpapahigpit. Minsan, sinusubukan mong baliwalain. Akala mo mawawala rin. Ngunit hindi ito nawawala. Dahil hindi ito panlabas. Ito ay nasa loob. Nasa iyong balat.
Sa alaala ng haplos. Sa lalim ng lahat ng hindi nasabi ngunit naramdaman. At patuloy pa ring ramdam. Ang taong ito ay nakakonekta sa iyo. Hindi sa mga salita. Hindi sa mga galaw. Ngunit sa lahat ng umiiral sa pagitan ng dalawang tao na, kahit na sinisikap na tanggihan ay patuloy pa ring umaagos sa parehong dalas. Maaaring hindi mo alam kung ano ang gagawin dito. Maaaring ayaw mong maramdaman. Ngunit ramdam mo. At iyon ay sapat na. Dahil tuwing bumabalik ang pakiramdam, ito ang paalala ng universo, mayroong bagay na patuloy na gumagalaw. Mayroong bagay na hindi pa tapos. Mayroong bagay na nagnanais na ipanganak o muling ipanganak. Marahil nagbago ang panahon. Marahil pinilit ng mga pangyayari ang paglayo. Marahil lahat ay tila imposibleng mangyari. Ngunit kapag totoo, wala tayong nawawala. Ito ay nagiging ibang anyo. At bumabalik. Kapag dumating ang tamang oras. Kapag hindi na maaring balewalain. Kapag handa na ang puso na bumukas, kahit may takot. Nararamdaman mo. Dahil ang taong ito ay nararamdaman din. Ito ay pareho. Kahit na sa katahimikan. Kahit na walang kontak. Kahit na nagkukubli sa pagkabaliw sa kumokontak. Walang anumang bagay na kasing lakas ng nananatiling walang paliwanag. At ngayon nagiging imposibleng itago. Napapansin mo ba ito? Dahil hindi ito pagkakataon. Ito ay sinkronya. Ito ang parehong buhol na humihigpit sa dalawang dibdib sa magkaibang lugar. Ito ang parehong kawalan na nagtutulak na maramdaman sa dalawang daraanan na, kahit na hiwalay, ay patuloy na bumabalik sa parehong punto, ang puntong kung saan nagsimula ang lahat. O ang puntong nais pang simulan muli ang lahat. At marahil sinabi mo sa iyong sarili na tapos na. Marahil nakumbinsi mo ang iyong sarili na ang panahon ay magpapapawalain ng lahat. Ngunit mayroong bagay na hindi kayang abutin ng panahon. Ang mga naramdaman na may pagsuko ay nananatili. Kahit na tahimik. Kahit na nakatago sa likod ng ibang mga pagtatangka, ng ibang mga kwento, ng ibang mga katawan. Ang katotohanan ay walang anumang sagabal na sapat. Walang nakapagpuno sa pagitan mo at ng taong ito. Dahil ang nangyari sa inyong dalawa ay hindi karaniwan. Hindi ito mababaw. Hindi ito basta-basta. At kapag hindi ito basta-basta, kilala ng kaluluwa. Kahit na pagkatapos. Kahit na nasugatan. Kahit na pagod. May isang tahimik na pagtawag na namumuhay. Isang uri ng presensya na patuloy na nagmamasid sa iyong loob. Na lumilitaw sa mga pagitan. Sa mga sandaling pahinga. O sa mga gabi na walang nakakakita, ngunit ramdam mong tila ika'y pinagmamasdan, naaalala, tinatawag.
Tinatawag. Dahil ganito ang nangyayari, tinatawag ka ng taong ito nang hindi gumagamit ng mga salita. Ito ay isang enerhetikong pagtawag. Parang may isang bagay sa kanya na humihiwalay at tumutugon ang iyong kaluluwa. At ramdam mo ang lakas nito kapag ikaw ay abala. O kapag may something na umiiyak sa'yo mula sa wala. O kapag, nang hindi mo nauunawaan, nararamdaman mong may nakatakdang mangyari, kahit walang nangyayari sa paligid. Ang pakiramdam na ito, ang halos mangyari, ang pauna sa panginginig, ay ang koneksyon na nagbubukas. Ito ay ang taong ito na kumikilos. Nag-iisip. Naaalala. Nangangarap. Kahit na hindi umamin. At marahil iniisip mo na ito ay isang siklo ng emosyon na bumalik. Ngunit higit pa. Ito ang refleksyon ng isang bagay na muling umuusok mula sa magkabilang panig. Hindi dahil pinili niyo, kundi dahil ang panahon ay nagpasimula muli. Dahil ang enerhiya ay hindi kailanman huminto. Naghintay lang ng tamang oras upang muling maramdaman. At ngayon ito ay nangyayari. Alam mo, dahil ito ay iyong nararanasan sa katawan. Sa balat. Sa tingin na nawawala ang focus. Sa isipan na naninindigan sa pagbabalik sa parehong lugar. Sa puso na sumusubok na magpatuloy ngunit palaging natitisod sa parehong pangalan. Nadarama ka ng taong ito. Kahit na hindi nagsasabi. Kahit na hindi nagpapakita. Kahit na natatakot. At marahil ang takot ay pareho. Ang takot na muling magbukas. Na muling pahintulutan ang sarili. Na harapin ang lahat ng itinagong. Ngunit ang totoo ay ito ay nangyayari na. Dahil ang pagdama ay nauuna sa pagnanais. Bago ang pagpili. Bago ang rason. Nadarama mo na. Naabot ka na. At kahit gaano mo pa man subukang tanggihan, alam mo na ang ugnayang ito ay hindi naputol. Tahimik na lang siya. Naghihintay. Nagmamasid. Nagtatago ng espasyo. At ngayoy bumabalik na. Mas may karunungan. Mas malalim. Mas tiyak na mangyayari. Nararamdaman mo ba? Yung kagustuhan na sabihin ang lahat, pero hindi alam kung saan magsisimula. Yung panghihikbi na magbukas, kahit walang kasiguraduhan na tatanggapin. Yung hangarin na simpleng maunawaan ng isang taong alam na ang iyong nararamdaman kahit sa katahimikan. Dahil nararamdaman din ng taong iyon. At mayroon siyang bahagi na naghihintay na sabihin mo. Na gawin mo ang isang hakbang. O kaya'y simpleng maramdaman din siya pabalik. At nararamdaman mo. Kahit sinusubukan mong hindi maramdaman. Kahit sinusubukan mong punan ang espasyo ng ibang kwento. Kahit sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na nakagawa ka na ng paraan. Pero hindi mo pa nagagawa. Hindi habang patuloy na bumubulusok ang pakiramdam. Hindi habang patuloy na nanginginig.
Hindi habang sa pagsasara ng mga mata, ang taong ito ay muling lumilitaw na may parehong lakas. Na may parehong amoy. Na may parehong presensya. Na may parehong katahimikan na puno ng lahat. At ang presensyang ito ay ngayoy mas malinaw. Mas nakadapo. Mas buhay. Maaari mong ipagpatuloy ang pagpapanggap na hindi mo nararamdaman. Pero ang nasa loob ay nagsimula na namang umingay. At malakas ang pag-uga nito. Nararamdaman mo ba ito ngayon? Ito ang katawan na gustong makipag-usap. Ngunit pinipigilan mo. At kahit ganun nararamdaman mo. Dahil walang paraan upang patahimikin ang nakaukit sa balat. Ang umaalon ng walang tunog. Ang umaapoy ng walang haplos. Ang matigas na pahayag, kahit nang ikaw ay nanumpa na ikaw ay nakalampas na. Maaari mong ipagpatuloy ang pamumuhay ng normal. Gumagawa ng lahat ng iyong ginagawa. Inaalagaan ang iyong araw-araw na gawain. Pinapanatili ang anyo. Pero sa kalooban isang bahagi mo ang abala na. Nasa pagkakasugpo. Tinatahak ng isang bagay na hindi pa nalutas. Ng isang taong hindi pa nakalimutan. Ng koneksyong ayaw mamatay. At ang pinakamatinding bahagi nito ay nararamdaman mo kahit ayaw mong maramdaman. Kahit napupuot ka sa pagmumuni-muni. Kahit mas masakit ang makaramdam kaysa sa hindi makaramdam ng anuman. Dahil ganito ang pagbabalik ng taong ito. Sa pamamagitan ng alaala ng damdamin. Sa tunog ng echo. Sa espasyong hindi kailanman tunay na napunan. Minsan, ikaw ay kasama ng ibang tao. At kahit ganun may kulang. Dahil hindi naman nakakatulong ang haplos kapag ang kaluluwa ay nakakabit sa ibang lugar. Walang silbi ang regalo kapag ang puso ay nakatali pa rin sa isang bagay na hindi pa natatapos. O natapos man ngunit hindi pa nagwawakas. Iyan ang dahilan kung bakit ka nakakaramdam. Dahil ang taong iyon ay nakakaramdam din. Kahit na tinatanggihan. Kahit na nagmamadali. Kahit na umaalis sa tuwina. May bahagi sa kanya na hindi kailanman umalis. At ang bahagi na iyon ay ngayon ay nagtatrabaho upang bumalik. Hindi sa pamamagitan ng mga salita. Hindi sa pamamagitan ng mga mensahe. Ngunit sa pamamagitan ng presensya. Maaaring hindi mo makita. Ngunit nararamdaman mo. Maaaring hindi mo alam kung ano ang dapat gawin. Ngunit nararamdaman mong mayroong kailangang gawin. O, kahit na maramdaman. At hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nangyari ito. Nagkaroon na ng ibang mga sandali. Ibang mga senyales. Ibang mga pulso. Ngunit ipinagwalang bahala mo. O akala mo ay coincidence lamang. O na ito ay isang alaala lamang. O na ito ay mawawala. Ngunit hindi ito nawala. Dahil ang totoo ay bumabalik. Bumabalik bilang isang isip. Bilang isang damdamin. Bilang bigat sa dibdib. Bilang panggigil na walang dahilan.
Bilang hindi maipaliwanag na pagkabalisa sa mga ordinaryong araw. Bumabalik. Dahil ang taong ito ay nasa pagkilos. Nakakaranas. Tinatawag. Kahit na hindi mo marinig. Kahit na hindi rin niya nauunawaan kung bakit. At may isang bagay sa loob mo na tumutugon. Nang walang kontrol. Nang walang lohika. Nang walang depensa. Maaaring hindi mo ito pinag-uusapan sa sinuman. Maaaring ngumiti ka na parang walang nangyayari. Ngunit sa kaibuturan, alam mo. Mayroong isang bagay na nag-aapoy sa loob. At hindi ito simpleng bagay. Ito ang ugnayan na yon. Ang kawalang tinging sinulid. Ang enerhiya na muling nag-vibrate. Mas siksik. Mas buhay. Mas malapit. Nagsisikap ka pa bang tumanggi? O tinanggap mo na na may mas malaking nangyayari dito? Dahil hindi lang ito tungkol sa taong ito. Tungkol din ito sa'yo. Tungkol ito sa kung ano ang nagbukas sa'yo nang nagsimula ang lahat ng ito. Tungkol ito sa kung ano ang patuloy na nabubuhay dyan sa loob kahit na nakatago. Tungkol ito sa kung ano ang kailangang lumitaw ngayon. Bago ka mapuno ng pagdududa sa loob. At hindi, hindi pa huli. Kahit na mukhang ganoon. Kahit na lumipas na ang panahon. Kahit na lahat ay nagsasabi na tapos na. May mga bagay na hindi maipaliwanag. Sadyang nararamdaman lamang. At kapag ito ay naramdaman ng buong lakas. Dahil may buhay pang humihiling na mapansin. Makilala. Mahawakan. Nararamdaman mo ba ito? Yung pagnanais na bumalik kahit hindi mo alam kung tatanggapin ka. Yung panggising na lumapit kahit natatakot kang i-reject. Yung tahimik na pangangailangan na sabihin ang hindi kailanman nasabi. Marahil ang taong iyon ay nararamdaman din ng pareho. Marahil siya rin ay tinatamaan ngayon. Ng mga alaala. Ng kawalan. Ng hindi nakikitang presensya. Ng lakas ng hindi pa namamatay. At kung ito ang sandali na sabay ninyong nararamdaman. Kahit hindi niyo alam. Kahit hindi kayo nagkikita. Hahayaan mo bang maabot ka ng koneksyong ito o patuloy ka bang susubok na tumakas? Dahil naabot ka na nito. Nasa iyo na ito. Nakialam na ito sa lahat sa loob mo. Hindi ito nagkataon na binabasa mo ito ngayon. Hindi ito nagkataon na nararamdaman mo ngayon. Hindi ito nagkataon na ang taong ito ay bumalik sa iyong enerhiya, sa iyong larangan, sa iyong sentro. Alam mo ito. At ngayon? At ngayon, nagiging mas maliwanag ang lahat, hindi sa mga salita, kundi sa tindi ng nararamdaman mo sa loob. Yung pakiramdam na walang pangalan. Yung alaala na hindi sumusunod. Yung tawag na walang boses ngunit nagdadaan sa iyo ng buo. Dahil ang taong ito ay patuloy na umaagos sa iyo. At hindi ito maaaring baliwalain. Hindi ito isang multo. Hindi ito isang trauma. Ito ay isang presensya. Ito ay isang koneksyon na hindi kailanman nawasak.
Hindi mahalaga kung ilang beses mong sinubukang kalimutan. Ilang beses kang nagpakumbinsi na nalampasan mo na. Ilang beses mong sinabi hindi na ito nakakaapekto sa akin. Ang katotohanan ay, sa kaibuturan, alam mo na palaging mayroong di natapos na bagay. At marahil hindi ito kailanman tungkol sa pagbabalik sa nakaraan. Marahil ito ay tungkol sa pagbabalik sa sarili. Bumalik sa eksaktong punto kung saan nahawakan ang iyong kaluluwa at hindi na muli naging pareho. Doon nagsisimula ulit ang lahat. Hindi sa mga pangako. Hindi sa mga garantiya. Ngunit sa katotohanan. Nararamdaman mo na ngayon. At kung naramdaman mo, ito ay dahil kailangan mong marinig ito, ang taong ito ay nararamdaman din. Kahit anong tanggi. Kahit anong pagtatago. Kahit anong pagsubok na sundan ang ibang daan. Ang pakiramdam ay hindi sumusunod sa mga kagustuhan. At kapag dalawang tao ang sabay na nakaramdam, sa katahimikan, sa magkaibang lugar, dahil sa mga dahilan na hindi nila lubos na nauunawaan, ito ay dahil mayroong mas malaking bagay sa pagitan nila. Isang bagay na hindi naglalaho. Ngayon ay ikaw na. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo sa anumang paraan. Kung ito ay nagpapaalala sa iyo ng isang bagay na nananatili pa rin sa loob o ng isang tao na hindi kailanman umalis sa iyong enerhiya. Ibahagi ito sa sinuman na alam mong nararamdaman din ito. Iwan mo sa mga komento, naranasan mo na ba ang ganitong bagay? Naramdaman mo pa ba ang taong ito? Nangangarap ka pa ba sa kung ano sana ang nangyari? Gusto kong basahin ang iyong kwento. Kung ito ay umabot sa iyo, i-like ang publikasyong ito, ito ang pinakamadaling paraan upang sabihin na naramdaman ko. At kung ayaw mong makaligtaan ang anumang mensahe na katulad nito, mag-subscribe ka na ngayon. Marami pang darating. At kakailanganin mong basahin ang mga susunod na mangyayari. Dahil ang ilang katotohanan ay nahahayag lamang sa mga may lakas ng loob na damhin ang lahat hanggang sa dulo. I-like, magkomento, ibahagi, mag-subscribe at damhin ang mga kailangan pang maramdaman. Babalik ako sa lalong madaling panahon. Kapag handa ka na para sa susunod na bahagi.